So, linisin ko dito sa likuran namin guys kasi ibang lote dito eh. So, minsan lang ako pumasok dito sa kabila. Kasi baka sabihin natin magnanakaw tayo dito. <laughs> So, ngayon pasukin ko talaga, talaga dito kasi sa likuran namin to eh. Saka ang daming damo. So, may gate kasi sila. So, minsan lang ano, may gate sila. Tsaka, dumalang ko sa likuran namin. Pero ngayon, linisan ko na talaga kasi hindi na mapigilan. Da- dati, malinis dito kasi may tao kasi dito. Ngayon, hindi na kasi yung dami ng damo. So, kailangan ko talaga pumasok dito at maglinis. So, tingnan nyo naman, oh. Napakadamo. Tsaka ang daming lamok pa naman ngayon. So, kailangan linisan ko talaga. Mm. Oh. As you can see guys, oh. Tingnan nyo, oh. Sira na yun ng ano namin, yung kural namin kasi sinira ko kasi magdaan ako sa kural namin. <laughs> Sinira ko para may daanan lang ako. Tsaka, change ko na rin yung ano namin, oh. To. Change ko. Lalagyan ko ng yero. Yero na lang yung i-change ko dito kasi kung tingnan nyo, oh. Oh, na, wala na yun siya eh. Oh. Hmm. So, yero na lang yung ilalagay ko dito instead na ano siya. Sigag, sabi siya, pagabok na ba? <laughs> So, yero lang ilalagay ko dyan mamaya. So, pakita ko sa inyo mamaya before and after.
Share ko to sa inyo guys, kung kaya natin gawing babae, wag na lang natin utusin yung mga partner natin kasi kawawa naman sila eh. Sila naghanap buhay eh. Ayan na guys, yung after natin, kung nakita nyo naman, na-change na ng yero at saka malinis na rin ang likuran natin. Thank you so much guys for watching. Bye! God bless!